Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon, bigyan ng reaksyon itong post, ang balita ngayon. Lascañas ipinapaaresto. Okay? Naglabas ng warrant of arrest ang Regional Trial Court, Branch 10, Davao City, laban sa dating pulis na si Arturo Lascañas para sa mga kasong cyber libel, murder at attempted murder. Noong Hunyo 9, 2025, iniutos ang kanyang pag-aresto sa kasong cyber libel sa ilalim ng cybercrime law na may piyansang 48,000 pesos. May mas mabigat pang kaso si Lascañas na murder na walang piyansa at dalawang attempted murder na tig 120,000 ang piyansa. Inatasan ang mga otoridad na isagawa ang pag-aresto sa loob ng 10 araw. Si Lascañas, retiradong pulis at umaming kasapi sa Davao Death Squad, ay tumistigo laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at nananatiling pugante. So, una, buhay na buhay pa ang hustisya sa ating bansa. Kahit mabagal, at least nandyan. So, pasalamat tayo sa RTC na nag-issue nito. Ito na ngayon ang hamon. Sino ang mag-aaresto? Of course, ang mga law enforcement agencies natin, kabilang na ang Philippine National Police. Maalala ko tuloy, noong bagong naitalaga si General Torre na PNP chief, ano? Nagbanggit na siya yung kanyang mga priority target na arestuhin. Dalawa yan. Si Attorney Harry Roque, merong isang police officer na nakalimutan ko ng pangalan. I think nabanggit din niya ata si Director General Bantag. Mag-ilang buwan na. Nakailang buwan na ba si General Torre? Mag 6 months na ba?
July ata, ano ba? Basta, tagal-tagal naman. Kumusta na ang pag-aresto sa mga priority target ng arestuhin? Oh, as of now, nandun pa rin si Attorney Roque. Ano nang nangyari sa application niya ng asylum? Wala pang balita, but to me, malamang maaprubahan ang asylum ni Attorney Roque. So, paano siya arestuhin ni General Torre? Tapos si General Bantag, paano nila aarestuhin si General Bantag? <laughs> May nakausap akong pulis nga taga Cordillera. Tinanong ko, kumusta na si DG Bantag? <laughs> Meron siyang isiniwalat sa akin, kaya lang hindi ko pwedeng sabihin sa inyo. Basta na natuwa ako sa balitang ito galing sa isang pulis na na-assign sa Cordillera Region. <laughs> So, dito ngayon, 10 days. Maaresto kaya ng Philippine National Police? Nasaan na si Lascañas? Last year, I'm not sure kung si Lascañas ba o si Matobato, yung umalis na sa Pilipinas at nandun na sa ibang bansa. Baka siya na ito, si Lascañas. So, paano nila ngayong aarestuhin? Baka itong si Lascañas, yan ang hinahanda ng prosecution <laughs> na magtistigo laban kay PRRD sa The Hague, ICC. So kung gagawin nilang testigo sa ICC si Lascañas, magagamit ito ng depensa, itong warrant of arrest ng Philippine Court. So pabor ito kay PRRD. Kasi credibility ng witness nila. Yung pala dito sa Pilipinas may kaso, cyber libel, murder at attempted murder. Mabigat yan. Tatlong kaso. Ulitin ko nga is functioning pa ang ating mga korte. So, ito lang nagpapatunay nga hindi dapat litisin si PRRD sa ICC. Dapat kung ano man ang nagawa niyang paglabag sa batas sa Pilipinas, dito siya litisin dahil buhay na buhay ang ating mga korte sa Pilipinas. Okay, magbasa tayo sa mga comments. <coughs> Ito. Oh, Merlin Ramero. Oh, Torre, sabi niya. Asan ka na? Ito na. May warrant na dapat arestuhin mo na agad para tataas <laughs> sahod mo naman. Marina Eripol. Okay, isali si Trililing yan. Yon ang karma sa inyo, hoy. Minsit Sauce. Si Lascañas nuknukan ng sinungaling, paiba-iba ang statement, pareho lang sila ni Matobato.
Ano pa? Angelito Agalono, ngayon tawagin mo ang amo mong si Trililing, magkasama pa kayo sa Oblo. Zan Santiago, nandun sa safe house siguro ni Virus yan, nagtatago. Azer Tibon, huli na kayo, wala na dito si Lascañas, andun na, hawak ng ICC. Yun na nga, yung last year, naibalita, wala na siya dito eh. Nasa labas na ng bansa. Although hindi nabanggit kung saang bansa siya nagtatago, baka ulitin ko, isa siya sa mga hinahandang magtistigo laban kay PRRD sa kaso sa ICC. Which is, this is a good development, ulitin ko, masisira ang credibility ni Lascañas kung magtistigo siya sa ICC. Kasi dito may warrant of arrest eh. O anong klaseng testigo niya? Lulabhi Maota, tama yan, isama niyo si Matobato at saka si yung babaeng pulis si Garma. Mali-mali pinagsasabi tungkol kay PRRD. O nga, nasaan na yung si Colonel Garma? Bigla nang tumahimik. Baka gagamitin na naman nila yan sa ICC. Bahala na sila. Basta you can never put a good man down. Ipagdasal po natin ang ating Pangulong Digong para makabalik siya ng buhay dito sa Pilipinas at masaksihan niya ang pag-upo ni VP Sara sa Malacañang sa 2028. Kaya mga kaibigan, salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Naa ko sa area ni Uncle Marinaw. So, mao na ni siya ang natagaan og seedling nga kape nga 300 ka punuan. So, magtanom na ni siya. Maayong buntag da, Kol.
Maayong buntag sad.
So, mao na ni giluagon sa bangag. So, gi kuan na ni siya, gimiksa na og iti, Furadan. Og
Ayan.
ing-anion pagtanom.
Kuan na dayon ti, dinda ti ina. Para ikad magtinguhay tambak hindi ta kuan.
Jalom.
So gitudloan siya ni Cesar sa pagtanom kay tigulang naman si tatay.
Kami nalipay gid mi nga naay nagtabang sa amo kay mga tigulang na mi, wa na among kaya. Ay na lang.
So nindot kaayo nga seedling ang iyang gitanom. Mao na ni ang seedling nga napalit namo nga tag 25 pesos ang kada usa. So nindot kaayo nga tanom. So mao na ni giluagon sa tamnan ni Uncle Marinaw og kape. So magsulod daw ni ang iyang area og 1,000 ka seedling taman sa ibabaw ang iyang hawan. So luag yod. Ug makita pod nato dinhi sa ubos nga bahin ang iyang hawan. So mao ra ni ang diri dapit nga bahin ang nabangagan. So gatabanga si auntie og si uncle. So mao na ni siya ang gimixan og iti Furadan. Karon mao na ni ang nahuman na og tanom ni Uncle Marinaw. So tama na sa ilaya.
Salamat sa Ginoo nga nagtabang sa amo mo pagpananom sa kape.
Oo.
Hinaot mi nga magampo mi sa Ginoo nga maayo ang turok sa among kape hangtod na sa pagpangunod.
Salamat kayo
Kami mga tigulang naman mi. Salamat mi niya nga makatanom mi.